May nakatayo mga kadol. Ano yun? Papunta dito mga kadol. Papunta dito yung engkantong lalaki mga kadol. Napakita sa atin yung mataas na busayo doon sa galing. Kaibigan. Kaibigan. Ito na wala. Ito na ba yung tinuturo mo sa akin sa panaginip? Wala. So yan mga kadol, no? Uh, magandang umaga po sa lahat. So uh, makita niyo sa paligid mga kadol. Uh, nandito tayo sa sapa or ilog mga kadol dahil uh, may biglang pumapa, pumapasok sa isip ko ba na isang engkanto, engkantong lalaki mga kadol na uh, gusto, uh, mayroong uh, ibigay sa akin, kaya puntahan ko. Pero pag-isipan natin mabuti mga kadol kasi ito po yung uh, <clears throat> ibigay po sa engkantong lalaki mga kadol. Sobrang delikado po ito, no? Uh, buhay panganib po mga kadol yung kapalit po natin dito, no? So ayan, no, sobrang delikado kaya ah uh, ano mga kadol, alas sais na yata ngayon. So nandito tayo sa ilalim ng gubat. So try lang po natin kung makita at magpakita sa atin yung lalaki na yun, no? So kasi kausapin po natin kung kaya po natin mga kadol. So tara sa mga kadol. So nandito tayo sa ilog kasi kakaiba po talaga ito. Kasi marami po talagang uh, pinakita sa akin na sa panaginip po mga kadol. Yung iba po daw ay nakukuha na, no? So mayroon po daw talaga yung malaki. Malaki po na gustong ibigay sa akin pero ayaw ko para. So sa panaginip ko mga kadol, hindi hindi ko tinatanggap, no? So pakita ko niyo sa mga mga kadol, no? Yung mga gustong uh, yung nakuha po talaga yung mga ginto bitaw mga kadol. Dito, dito yun. Uh, sa panaginip yun po ang sayan mga kadol. Ito yun, no? Yun, no? Ito po, ito po yung na ano ko sa pag, panaginip mga kadol, nakuha na po daw ito. Yun, no? At yun po ang sign mga kadol na lingkuranan. Puntahan po natin. Yan mga kadol. So ito po, ito po mga kadol yung nakuha.
Ayan. Marami po talagang nakakuha dito. So, dala po tayo ng ano mga kadol, yung uh, bara. So, ako lang po talaga mag-isa. So, marami daw mga engkantong itim daw dito mga kadol. Yun po talaga yung kumukuha sa mga ginto mga kadol. So, kasi gusto nilang ibigay yung mga ginto na yun mga kadol. Kasi hindi na po mga ano ba, hindi na ma, mapuslan or hindi na nila magagamit yun, no? Kaya ibigay. So, isa lang po talaga pong pagkamali po natin, pagkakamali natin. Kapag tatanggapin mo yan, buhay ang kapalit, no? Pero hindi naman sinasabi siya sa panaginip ko na buhay ang kapalit. So ibigay lang po talaga. Ano yan? Kaya na yan mga kadol, no? So malapit na po tayo. Kasi makikita ko talaga, no? Para kang ano ba? Para kang sinusundo sa panaginip mo at pinupuntahan mo yung area, no? So mamayang gabi mga kadol, explore tayo. Uh, kasi dito, pero dito mga kadol, hindi na ako uh, ano, kumagkumpiyansa, no? Kasi dito ay lungga ng mga uh, engkantong itim at saka marami, marami pong mga elemento po dito makikita po natin, no? So tingnan po natin yung mga para matunto natin kung saan po yung ano, yung dalawa na yan. So patuloy lang po tayo mga kadol. Ito po yung nakikita po natin sa panaginip, no? Para hindi tayo mawala. Tingnan yung mga bato mga kadol, para, para lang pong pinapile. Sobrang kaba ko, pero naram, marami pong nakatingin sa akin mga kadol. Kaya ano lang tayo. Kasi may, may dala naman tayo, no? Pang uh, ano, sibat. Yan mga kadol. Yung sign na naman yan. So kailangan po natin mahanap yung makita at magpakita siya sa akin ulit yung engkantong lalaki mga kadol.
Saan kaya tayo? Para hindi tayo mawala. Pag nakita ko sa panaginip mga kadol, straight lang po talaga. Yun, may mga manok pa oh. Mga kahas. Ayun na. Ano kang oras ngayon mga kadol, hindi natin malaman. No? Tingnan natin sa paligid mga kadol. Oh. Marami pong mga kawayan dito. Lah, ano yun? Grabe. Ang lakas yung mga kapangyarihan mga kadol. Dumadampi sa akin. Yun mga kadol, parang may tumitingin sa akin mga kadol. Yung malaking ano yan, patikan. Hindi natin napansinin mga kadol. So patuloy po tayo. So patuloy po tayo mga kadol. So mga kadol, uh, yung kagabi, kaya bigla kong pupunta dito sa ilog, uh, may nakaharang na langob, nalaglag ba, gikan sa taas. Kaya yun ako, uh, biglang pumapasok sa isip ko na gustong ibigay. No? So tingnan natin kung makakita siya, kasi kapag makakita, makausap natin. Kapag makausap natin, oh, depende mga kadol. Grabe to. Gra- Grabe tong mga pag-adventure mga kadol. May nakatayo mga kadol. Hmm.
Ano yun? Papunta dito mga kadol. Papunta dito yung engkantong lalaki mga kadol. Napakita sa atin yung mataas na busayo doon sa galing. Kaibigan. Kaibigan. Biglang nawala. Ito na ba yung tinuturo mo sa akin sa panaginip? Wala. Wala pa eh. Dito yun. Yung mataas na busay mga kadol. Yun po ang sign po mga kadol kung saan. Wala. Dito yun mga kadol. Pero biglang nawala. Kaibigan, saan ka? Diyos ko, natakot na ako mga kadol. Dito yun. Ko. Ano ba itong klaseng mga bato mga kadol? So bigla pong nawala po yung lalaki. Lalaking engkanto mga kadol. Biglang nawala. Ano? Saan kaya? Ito po yung tinuturo niya mga kadol. Ito yun. Ito po. Parang langob talaga ito na ano sa ilog. Ito po yun. Hindi natin alam kung saan po inilagay. Yun, oh. Ang dilim mga ba? Ang sobrang dilim mga kadol. So, dito na lang patuloy yung video mga kadol. At uh, hanapin ko. Hindi ko lang yung video. No?